Kaway, kaway.
May nauuna nahuhulit nahuhuli na una.
Ayun na sila oh, mga lods. Ayun ang mga kapatiran ng Church J one Cuenca. Binisita ng lote. Tatayuan ng church.
Pinadaan ko.
<laughs> Ngunit nalagaan, di ko kayang isipin, di ko kayang sukatin. Pag-ibig mo, Jesus,
Na iyong binigay sa akin. Salamat,
salamat.
O Jesus, sa pag-ibig mo.
Sa akin, katulad mo. Salamat, salamat, Jesus, sa pag-ibig mo. Sasaya sa piling mo. Masda maunawaan ang dahilan bakit ako pinilit na alagaan. Di ko kayang isipin, di ko kayang sukatin. Pag-ibig mo, Jesus, binigay sa akin. Salamat, salamat, Jesus, sa pag-ibig mo. May nagmahal sa akin tulad mo. Salamat, Jesus, sa pag-ibig mo. Sasaya sa piling mo. Salamat, salamat, Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin tulad mo. Salamat sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo.
Buhay ko na
Sa'yo'y sumamba, wala na ibang isip. Salamatan ka,
Buhay ko na
purihin ka. Buhay ko na sa'yo'y sumamba, sa ibang naisin pa.
wala nang
Salamatan ka,
Buhay ko
na purihin ka.
Buhay ko na
Sa'yo'y sumamba,
wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan
salamatan ka.
Salamat, salamat, O Jesus,
Jesus, sa pag-ibig mo,
Walang ibang nagmahal sa akin
tulad mo.
Salamat, salamat, O Jesus,
Salamat, Jesus, sa pag-ibig mo.
Ako'y
Ako'y magsasaya sa piling mo.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
Salamat,
Salamat, Panginoon.
Walang ibang nagmahal sa akin na
tulad mo.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
Ako'y magsasaya sa piling mo,
Ako'y magsasaya
sa piling mo.
Okay, let us pray.
Ng oras, bawat araw, kay laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan.
Buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, aming nagmamahal. Buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y nagbabago. Mabuti ang Diyos sa aming nagmamahal. Puri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa aming nagmamahal.
Let us pray. Abba Father in heaven, in Jesus' name, to the Father, the Spirit. Panginoon Jesus, aming Diyos na You are the great provider. You are our Everything. Ang buong J one Cuenca, Lord, ay patuloy na ipapakita ang J one Cuenca family. Kami lahat narito, di ko na namin kapatiran sa loob namin ng kapatid. Panginoon, itinataas namin sa lugar na ito. Ibinibigay namin pinagkakatiwala. Pangunahan mo po ang buong compound na ito. Hindi lang yung lupang tatayo ng church, kundi pa rin ang buong San Felipe. Ang buong lupang ito at mga kaanggan. Panginoon, dalangin namin, Panginoon, ang liwanag mo ang makita sa lupang ito. At sa bahay iglesia itatayo. Mag-uumpisa, magpapatuloy hanggang matapos. Ikaw lang ang maparangalan, Lord, sa lugar na ito. Ikaw lang ang mataas. Dalangin namin, Panginoon, alam namin narito ka. Alam namin, Panginoon, sinugo mo ng libo-libo mong anghel upang bantay at tanod sa buong compound na ito. At together with your legions of angels, with the blue of fire that will surround this place. We dedicate this lot unto you. Iniaandog na namin ngayon pa lamang ang lupang ito. Itinataas namin sa iyo. Ikaw lang ang mataas. Panginoong Hesus, ikaw lang mapapurihan, ikaw lang maparangalan, at lubusan mapasalamatan. Dalangin namin, Panginoon, you will provide everything according to your riches and glory. Financial and material provision. Nag-uumapaw ng pagpapala ang dadaloy sa itatayong iglesia nito. Mag-uumpisa, magpapatuloy hanggang matapos. Panginoon, your will be done. Nagkakaisa buong J one Cuenca, Lord. Salamat, Panginoon, in advance. Salamat sa lahat-lahat ng gagawin mo. Salamat sa matatayong bahay iglesia. Nagkakaisa kami, Panginoon. Marami pa makakilala sa lugar na ito. Marami ang magbabalik loob.
Amen.
Marami ang sasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Pupunan mo, Lord, ng mananambahan. Panginoon, pupunan mo pagkat ikaw ay nagpapalago at nagpapatubo. Pinagkakatiwala namin sa iyo. Shine, Jesus, shine. Command your light to shine in this life. Sa buong compound ito, harapan, dalawa likuran. Ang buong San Felipe, ang buong Cuenca, Cuenca is for Jesus. Lord, ang sinabi mo ay sinabi mo. Kailanman, hindi mo kami iiwan, ni pababayaan man. Bagkus pa yung pagpapala mo, patuloy dadaloy sa buong compound na ito at lalo sa iglesyang itatayo mo ito. Nagkakaisa kami pa ng buong J one Cuenca are super blessed.
Amen.
Are highly favored by God. Nakahanda mo na ang higit pang pagpapala. Nakahanda mo na, Panginoon, maraming tao magbabalik loob sa iyo. Pagkat ang sinabi mo ay sinabi mo, ang Cuenca ay sa iyo.
Amen.
Sasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan at ikaw lang ang matataas sa bayan ng Cuenca magpakailanman.
Amen.
Ang buong J one na pagpapalain at makakaisa na magiging dahil pagpapala sa gawain makadiyos.
Amen.
Ang lahat na nakaisa at tumuntong sa lupang ito na nag-iwan ng kapayapaan, kagalakan, at nag-iwan ng salitang katagumpayan.
Amen.
Lahat tayo magkaisa magsabi ng
Amen. Hey.
Mga bata nagpalakpakan. Palakpakan yung mga
Okay. Uwi na.
Mga kabataan, salamat.
<laughs>
Thank you, maraming salamat.
Buhok kaya, kailan po magkakameron?
Tatay, tara, uwi na tayo.
Special.
Ito yung kilay ko, ano to? Tattoo na to.
Buhok.
Ay, kanin yun daw buhok.
Bye-bye, tatay.
Mm.
Yan, oh. <laughs>
Lalagyan po yung anit no po. Meron na po sa ibang bansa eh. Ewan ko.
Uwi na na. Uwi na tayo.
Uwi na daw tayo, yan na daw siya.